Yan. Sipag naman siya pumasko lang. Siya na. Diba? Hindi siya. Okay na. Ayan, kung re-rate mo siya, one to ten.
Seven.
Seven.
Okay na.
Ayos na yung seven. Ayun ba ang pala? Ha? Dito ako nag-work. Nahiyain siya. At the age of twenty, wala pa siyang nadidig na girl. Paparate na namin to.
Five.
Okay. So, ang palagay niya? Cheryl. Five. Bago pa rin talaga.
Gusto niyo yung five. Five din. Bakit five?
Mahiyain din siya.
Ha?
Mahiyain din siya.
Pero as, as a total, five.
The first stop siya.
Ay, wow.
The first stop siya.
Ay, wow. O, sige.
The first stop siya.
Ay, wow.
Anong ginagawa niyo about documentary?
Okay na. Okay. Okay na.
Ito yung guy.
Yeah. Oh, sige. Ngayon, rate. one to ten. ten yung highest.
Seven.
seven. Ba't seven?
Wala lang.
seven. At least seven. Ayan.
J. P B.
P B.
Ito yung guy.
Okay naman siya. Mabait siya. Kaso lang, mahiyain na.
Ano rate mo?
one to five. one to ten.
Ay, one to ten?
five. Ganon. May
Ganon, five.
Si P B.
Sa akin, ano? six.
Ba't six?
Sa akin, six. Kasi mabait naman siya.
Si Joy.
Mas niya lang sa akin.
Palitan
Mas may enhance pa siguro yun.
Ano, sa physical okay naman siya eh. Pero di ko siya kilala.
Oo. Sa akin, seven na. Bakit seven? Kasi dagdag point sa amin mga babae yung ano, mabait. Tsaka mahiyain.
Ako ano, no, kahit di ko siya kilala, ano, eight, eight yung ano. Okay naman siya eh. Pero hindi ko lang alam kung baka masama yung ugali niya.
Tsaka, at his age, di ba, twenty pa lang siya. Wala pa siya naging girlfriend. Siguro mas maganda yung point sa mga girls. Mm-hmm. Alam na alam mo na hindi sila uh, seryoso, gano'n. Usually kasi ngayon yung mga guys ngayon, mas mahilig sila gumimik. So, mas parang less.
Kung sa mga lalaki, playboy.
Kaya six
Playboy.
Ah, game. Okay. ten. ten yung highest.
one to ten.
Oo.
Rate ko?
Ano name mo na?
A B.
Rate.
seven.
Bakit seven?
<laughs> Talagang ganyan.
Oo, ganyan
ano, mukha, mukha siyang mabait. And simple.
Ah, eight. Okay naman. Wala namang pangit sa kanya or what.
Okay lang. Rate mo, one to ten. six.
Okay.
Hello? Hello?
Oh, hello.
Tol, narinig mo ako?
Ah, ah.
Okay. Update na kita dun sa project natin. Okay, nausap ko na yung mga yung mga girls. Kasi yung iba surprise na lang. So, ano, game na.
Ayoko pumunta dun.
But, <laughs> hindi, ayos na kasi lahat. Nakaset na. Ano na lang. Yung approval mo na lang hinihintay namin.
Di ba nakakahiya dun?
Hindi, ano kakaya dun? Makik- makikipag-date ka lang. Di ba in-explain ko na sa'yo?
Ayoko yata.
But, well, <laughs> ano kasi? Date lang naman, nothing big. Ano lang, casual lang. Meet, meet, meet lang. Ganun. So, kinons
Hindi yata ako bagay sa ganun.
kinonsult ko na rin yung ano, yung parents mo. Tapos okay naman, pina- pumayag naman sila. Sabi nila okay lang. Yung yun nga lang, dapat,
Ayoko, ayoko.
ano, ano?
Ayoko, ayoko.
Anong, anong, anong ba kasing problema? Ba't, ba't ba ayaw mo? Ano, sige, ano yung reasons?
Nakakahiya eh.
A- an- lalaki ka naman, na ayaw ba makapag-date?
Ayoko nga.
Anong, anong gusto mong gawin ko para ma-convince kita?
Ano?
<laughs> Anong plano mo niyan?
Dito lang sa bahay.
Ano, mumukmuk ka na lang.
Oo.
Hindi ako mapapahiya yung mga babaeng pinili namin. Okay na okay, promise.
Pabayaan mo na lang sila.
<laughs> Hindi, kasi ilang taong ka na. Gusto na ma-experience mo naman kahit yung konting thrill.
twenty-one ako.
Oh.
Oo.
Para naman mak- makapag ano, di ba? Konting thrill, konting bagong experience.
Ayoko na. Nandito na ako sa ganito.
Eh, gusto mo try natin, isang date lang, tapos yun. Pag ayaw mo, huwag natin tuloy. Pag na-try natin, last na gusto mo, di tuloy natin, di ba?
Ayoko.
<laughs> Maiyak na ako, sasabunutan kita. <laughs> Ah, sige, mm, twenty-four hours, bigyan mo yung final decision mo. Ha?
Ayoko talaga eh. Nakakahiya dun eh.
Hindi, pag-isipan mo muna, no? Ha? Deal na?
Pag-isipan ko ba?
Oo. Ayun, no, nagagalit na yung aso. Okay.
Oo. Tignan ko kung pa mapapag-isipan ko yan.
Sige, ah, expect ko yun. Expect ko, ah.
Oo, sige.
Sige. Cut.
Di, payag ka na!
Payag ka na mo yan. Game!
One, two, three. Payag ka na.
Sige, payag ka na!
Payag ka. Ay, tawag na ako ng mama ko.
Sige mo, payag yan.
Payag na!
Ikaw, payag ka na.
Payag na ako!
Game! Ano? Payag ka na. <laughs>